Sa balita naman sa labas ng bansa, patuloy ang paglikas sa mga Palestinong sibilyan sa gitna ng pag-atake ng Israeli Defense Forces kontra Hamas sa Rafah City. Piniling lumikas ng maraming sibilyan patungong Khan Younis na pitong kilometro lang ang layo sa pinadapang lungsod. Ayon sa report, maraming tangke de gera na ang patuloy na dumarating sa Rafah. Tatlong linggo matapos simulan ng I D F ang kaliwat kanang pambobomba sa naturang lungsod. Una nang pinulbos ng Israeli Defense Forces ang Khan Younis na isa sa mga itinuturing na kuta ng militanteng grupong Hamas. Aabot naman sa apatnapu't anim ang nasawi, habang halos tatlong daan ang sugatan matapos ang sunod-sunod na airstrike ng puwersa ng Israel sa isa sa mga temporary shelter sa Tal as-Sultan na sakop ng Rafah City.
Inulan po naman ng batikos ang hindi pamamahagi ng Argentinian government sa limang uh, toneladang ayuda sa mga residente sa kabila po ng patuloy na pagsipa doon ng inflation. At ayon sa report, nakatengga lamang daw sa bodega ang mga pagkaing ayuda. Iginiit ng ilang uh, grupo na kalahati ng populasyon ng Argentina ngayon ay patuloy pong nahihirapan at nagugutom. Sa tansya ng ilang eksperto, sumampa na po sa tatlong daang porsyento ang inilundag ng kanilang inflation. Baka hinihintay pa si Mayor o si Governor.
May nagsasapakan din dyan sa ayuda?
Ah, o baka naman kinakailangan nila ng ano.
Oh, ito naman. Photo op?
Oo, um, baka, oh, sige.
Oh, ito po. Nako, malungkot na balita po mga kapatid.
Pera niyo ba yan?
Aha.
Umakyat pa sa tatlumpu't tatlo ang patay sa pananalasa ng bagyong Remal sa India. Maraming lugar sa Manipur ang lubog sa baha matapos ngang umapaw ang isang dam. Maraming puno rin ang nabuwal habang lubog sa baha ang rehiyon sa Assam. Wala pa ring supply ng kuryente ang milyon-milyong residente sa silangang bahagi ng India at ang kalapit nitong bansa na Bangladesh.
Natili ho naman, nadagok sa maraming mga paaralan sa Rio Grande do Sul ang iniwang pong pinsala ng masamang panahon sa Brazil. Karamihan kasi sa mga napinsalang silid-aralan ay lubog. Habang marami hong kagamitan sa mga apektadong paaralan ang nasira din po ng, dahil sa kalamidad. Bukod sa iniwang pinsala ng masamang panahon ay iginiit rin ng kanila pong Department of Education na posibleng merong psychological at emotional impact sa mga residente ang matinding nangyaring kalamidad.
Humingi naman ng paumanhin si Pope Francis kaugnay ng negatibo niyang pahayag tungkol sa L G B T Q I A plus community. Sa isang closed-door meeting sa mga Italianong bishop, sinabi ng Santo Papa na hindi dapat payagang pumasok sa pagpapare ang mga miyembro ng L G B T Q I A plus community. Isang pambihirang pagkakataon sa isang Santo Papa na humingi ng paumanhin matapos masangkot sa isang kontrobersya.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.